Magandang hapon po mga FarmVin. Katapos lang po natin magtinor at saka po mamitas kanina. Pinakayo po, 12 harvest. Marami po tayong napitas.
Marami pang tira dun. Oh.
Mga may 50 ito, mahigit.
Kung ngayon yung pambiyahe, sana no.
Ay, kung nakaraan na doon. Sana ito.
San Pablo.
Flooring ito eh.
Yeah, may naiiwan pang plastic sa kamay mo.
Flooring ito, hindi.
Baka mabali.
Flooring na lang po.
Ubos uli yan.
Bukas ito eh.
Sige po.
Bukas po ay tiyanggi ay.
<laughs>
Salamat ito eh.
Sige kuya, sige salamat.
Salamat. Ayun, talong ay mga minsan na uli at gawa ng pinasagad ko ang puti.
Ma-chat na lang po ako.
Oo.
Mga Biyernes ito, Biyernes.
I-sprayin nga sana ng kuya mo. At ang daming bulaklak.
Biyernes.
Mga Biyernes po.
Para gumanda ang bunga. Ay, ang problema, umulan.
Marami na yun. Gawa ng dalawang araw mahigit ay.
Pag ano, pambiyahe, titignan.
Ah, pag biyahe.
Kung,
Ma-chat na lang ako kung ano ba ang desisyon.
Ay pag Biyernes man biyahe, madami.
Titingnan ko kung anong desisyon nila eh.
Oo.
Mga pagbabago kasi kanina hindi kahapon hindi nagbiyahe.
Hindi bumiyahe sa kanila.
Ah, di nagbiyahe.
Oo, tinamad.
<laughs> Nga naman ay may makukuha naman din yung paninda eh.
Ay, di bumiyahe ng Saraya.
Oo.
Ah.
Kaya tamad.
Ay, anong paninda?
Mura na lang mabili sa bayan.
Ah, sa bahay na rin makuha.
Mura lang pati ang talong sa bayan.
Ah.
Nagawa mo yung galing Bicol.
Galing dito.
Oo. At pag walang biyahe, bagay naangkat.
Oo.
Ah.
Sige, salamat.
Ah, sige.
Mm. Ah.
Sige. Yan. Tayo po magtitinor pa po. Ang dami pang tinor. Ang ulam. Yun. Bali, yung ating GoPro po ay ano, nagluloko po. Nagiging ano po, green. Tatanggalin ko po ang ano nito, battery uli. Pero minsan, nagkakaigi po. Mga tatlong try po bago magkaigi. Tanggalin ko na yung battery uli para mawala yung kanyang ilaw po. Yan o, ilaw. Ganito po ang gawa ko po mga FarmVin sa GoPro natin.
Yan. Tatanggalin po natin yung battery. Ito po yung bagong battery po natin na in-order po sa online. Ay wari ko po sa unit na po ito may diferensya mga FarmVin. Yan, ito po yung bigay ni Tito Manny po. Yan, salamat po kay Tito Manny. Matagal-tagal din po natin itong nagagamit. Pero nagkakaigi pa naman po minsan. Nung nakaraang vlog ay nagamit po natin, nagkaigi naman. Mga 3 beses po siya nagbablock. Tapos nagkakaigi naman po mga FarmVin yan. Oh. Nagkakaigi naman siya oh. Nagbibideo siya. Minsan mga ilang minuto na block po uli siya. Kanina nag-block na po. Pero ngayon okay naman po oh. At ngayon darating na July po mga FarmVin ay birthday po ni nanay sa July 7 po. At tayo po yung uuwi sa Tayabas po. Titingin po tayo sa ano, sa SM po mga FarmVin ng ano po, bagong ganito po. Para po may pambideo po ulit tayo. Nagkakaigi pa naman po siya oh. Yan. Kaya lang po minsan talagang hindi po tayo nakakapag-video agad. Gawa ng nagbablock nga po. Yun. Isang minuto po. Nawala po ulit siya oh. Sabi ni Utol Anthony po sa battery daw po. Pero tayo bumili po ng bago. Try po uli natin. Minsan po ganun ay. Nawawala po yung kanyang ano, video, nagbablock po. Yan. Yan po oh. Wala na po uli. Kaya minsan po tayo hindi nakakapag-vlog mga FarmVin. Pag naulan po. Kahapon, maulan po, hindi tayo nakapag-vlog. May budget naman po tayo mga FarmVin sa ano pagbili nito. Dito na po tayo sa kabilang ilog po mga FarmVin. At si Mami po ay nandun pa sa ating bagong anak na inahin po mga FarmVin. Tatanggalan na po natin ng ano po, ng ngipin kanina. Tayo po ay maharvest po ngayong umaga mga FarmVin ng ano, ating sitaw po. 12 harvest po yung ating sitaw. Bale kahapon nga po ay nakapag-harvest tayo pero may natira pa po yung pababa po. Kaya itutuloy po natin ngayong umaga po. Ang ganda na po natin palay. Oh. Recover na po. Oh.
Ano po yung ating patula oh. Yan. Nagkakaigi pa naman po mga kaFarmVin itong ating ano po, GoPro oh. Natagal pa naman po siya. Minsan nga po ganun. Sa umpisa po, nagbablock po yung ating screen. Mga 3 beses po yun, nagkakaigi naman po. Bale kahapon nga po ay yun po yung order po nung mag-asawa po. Nung taga kabilang barangay po. 30 kilos po yung kinuha nila. Tapos yung iba ay ating i-deliver po sa baba po dyan sa sentro. Yung pong iba naman nilako ni Kuya Uni. Bale kahapon po yung ating na-harvest ay ano, 46 kilos po nung umaga. Ay ating harvestin po ulit. Yung natira po. Tapos na po ito mga kaFarmVin. Doon po tayo sa baba. Ah, pre! Ah, may mga ampalaya po. Oh. Malalaki na oh. Pipitasin natin mamaya. Pwede na iba oh. Yan, laki po oh. Pwede na oh. Yan. Libreng ulam po. Ah, laki na rin isa oh. Ari po oh. Yeah. Pag may tanim po, may aanihin mga kaFarmVin oh. Oh. Yan oh. Dami pong bunga ng ampalaya natin ah. Yan. Pasunod. Ah, laki oh. Taba. Ay, mas malaki. Yan po oh. Ganda. Ang sarap po ng talbos nito oh. Sa ginataan po ano. Yan oh. Fresh na fresh po. At tayo po may kasama po mga FarmVin. Nagpapalinis po tayo ng ano. Yung taniman po uli ng sitaw po. Doon po sa dati. Dito po sa Makisig po ang variety. Tinatanggal na po. Nililinis na po. Gawa ng lipas na po. Wala na. Ano pare?
Palitan na talaga ano, pre.
Na.
Yan po si Pare Ruel, pre.
Palitan na. Pare.
Magandang umaga, pre.
Magandang umaga, pare.
<laughs> Utay-utay pare ano, ha?
Palitan na. Palitan na dito.
Oo. Yung iba parang ano, pwedeng ano, kunin ay kunin mo na. Sayang naman. Meron pa yung talong po, tsaka yung ano, mga sitaw po. Ay, ito pala yari na ano pare. Ito pong isang luwang yari na kahapon. Tayo po nagpasama na. Tayo po nagpa ano na, nagpagamas po. Yan oh. Isang araw po ating tataniman na po dito. Lahat na po yun yari na. Balit na naman pong gitna. Bagong taniman po ulit. Tabasin pa rin po ito oh. Taniman ng sili po. Yung iba po nabuhay naman oh, yung mga tanim natin dati oh. Pero maputi lang ako ng ano ha. Ng sitaw uli.
Sitaw ulit.
Oo. Hindi pa natapos kahapon.
Dami pa nga niya.
Ha?
Madami pa.
Oo nga eh. Bali hanggang dito po tayo oh. Kahapon oh. Yan hanggang dito lang. Ito hindi pa oh. Ito. 12 harvest po mga FarmVin na ano. Dumadami po ang bunga.
Napupunit pare ng talong ha.
Ha?
Napupunit pagkapuno ng talong.
Ay, gawa ng maugat ano.
Oo.
Sige, okay lang pare. Utay-utay lang. Oo. Ngayon po Miyerkules ay araw ng tiyanggi po sa bayan. Kaya si Kuya Gilir ay kumuha kahapon. Ay ito naman po ay ano, paninda ni paring Ata naman. Yung puputihin po natin ngayon. Harap po natin na-harvest po. Sili, tsaka po okra. Yan po. Order din po ito ni Lola. Sa baba. Maigi rin po ito. Yan oh. Kaysa mahinog dyan sa ating puno. Mapakinabangan pa natin. Oh. Dami po oh, sili. Tapos sitaw po. Maya maya po ulit tayo. Gawa ng tanghali na naman po. Mamayang hapon po talong naman.